Aba, Fyang, sino bang may manliligaw sa ating dalawa na nag-aantay sa labas pero ikaw, 1, 2, 3, kinakapitan?
Di ko nga alam ba't kita tinatawag na ate. Hindi nga kita kaano-ano at hindi ka naman karespeto. Sa ginagawa mo, hindi nga dapat Jas ang pangalan mo. Alam mo, dapat pangalan mo, attention seeker.
Viral ngayon sa social media ang letter sa isa't isa ng dalawang girl housemates ng Pinoy Big Brother na sina Jas at Fyang matapos ang matinding debate sa pagitan ng teen housemates at adult housemates. Kinaawaan ngayon ng marami ang dalawang housemates ni Big Brother na sina Fyang at Jas dahil makikita sa mga video clip ng PBB na parehong malungkot ang dalawa dahil sa mga pangyayaring naganap sa kanilang debate. Base sa letter ni Fyang kay Jas, tila naging below the belt ang ibinatong salita sa kanya ni Jas sa gitna ng kanilang debate na hindi nga niya nagustuhan lalo na't nadamay raw ang kanyang pamilya, manliligaw at past relationship. Kaya naman dahil dito ay hindi na umano niya sinunod ang kanilang inihandang script para sa naturang debate at sinagot nito ang mga ibinato sa kanya ni Jas na nagsanhi ng mainit na sagutan. Letter ni Fyang kay Jas: "I did not expect na magagawa mo yun to me cause I thought we're homies. Super foul lahat ng sinabi mo to me. To the point na dinamay mo family, education, suitor, ex ko. Lahat ng sinabi mo basically, wala sa script mo. You literally triggered me. And if sinabi ko lahat or sinunod ko yung nasa script ko, parang pumapayag lang ako na nai-insult. Kasi lahat ng nasa script ko is literally is lahat joke. Kasi ayaw ko ma-hurt feelings mo dahil sa isang rap battle lang. If you got offended sa mga nasabi ko, I'm very sorry. But I don't think kaya ko maibalik kung ano yung na-build natin. I'm sorry, Jas. P.S. Please don't use education just to win a certain situation." Sa kabilang dako, makikita ring malungkot si Jas dahil sa nangyari. At base sa letter nito kay Fyang ay pinagsisisihan niya ang lahat ng masasakit na salitang nasabi niya sa gitna ng kanilang debate. Letter ni Jas kay Fyang: "I love you, Fyang. Once again, I am truly sorry for all the things I said. And if you felt disrespected, I'll give you time. But please know I'll be waiting with open arms. I'm sorry." Dahil dito ay kinalungkot ng maraming fans ang pangyayaring ito at may ilan din na kinaawaan si Fyang dahil nakilala siya ng mga kapwa housemates niya bilang matapang at sanay sa bad image sa labas, kaya tila nai-invalidate ng mga ito ang nararamdaman ni Fyang sa natapos na debate. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. "Lesson learned. Think twice before you speak kasi may mga bagay na hindi na maibabalik ng sorry. Pangalawa, be careful with your words. Once they are said, they can only be forgiven, not forgotten."
Natalo daw si Fyang. Jas cried because of guilt. But still, I'm rooting for Fyang. Okay lang matalo, at least lumaban ng patas.